What's up, mga kabisyo? Welcome back to my YouTube channel, Prankista Motour, no? So nandito tayo ngayon sa Barangay Sapang Bato, Angeles City, Pampanga. Dahil dito gaganapin ang kauna-unahang onboarding ng Joyride dito sa Pampanga. Sa mga hindi nakakaalam, no, yung Sapang Bato, malapit sa Clark Freeport Zone, Pampanga. Sa mga pupunta na ng onboarding ng Joyride, kailangan nyo nang dalhin yung mga requirements ninyo, gaya ng mga NBI, police clearance, barangay clearance, ORCR ng motor, at driver license na professional. Yes, mga kabisyo, kailangan professional driver license ang dala mo. Hindi tumatanggap na non-pro si Joyride. At yung lisensya mo kailangan may restriction code na A. Dahil yung A, para sa mga nakasingle na motor yan. Yung A1 naman para sa mga tricycle. So nasa loob na tayo ng covered court, mga kabisyo, no? Pagpasok mo pa lang dito, bibigyan ka na nila ng form. Yung form na yun kailangan mong pilapan, kaya kailangan mong magdala ng sarili mong ballpen. At yung binigay na form nila, may mga numero yan. Kaya doon sila tatawag sa numero nyo. Kaya first come first serve. Kailangan pumunta ka ng maaga. Binigay na oras sa amin is 7 to 5 PM. Kaya mas maganda kung makakarating ka ng 6:30 pa lang ng umaga para mas mauna kang matapos. Nakarating na kasi ako dito ng 6:45 na, kaya medyo marami ng tao. Marami ng mga aplikante. Saka pala pag pumunta kayo sa onboarding, mga kabisyo, kailangan mo magdala ng extra helmet. Dahil yun yung requirements ni Joyride. Kailangan mo magdala ng extra helmet para mabigyan ka ng discount kapag bibili ka ng gears gaya ng helmet, vest, saka riding jersey. At pag natapos nyo nang pilapan yung form, tatawagan na kayo by the numbers para sa driving skills. Dito masusubok yung skills nyo sa pagmamaneho, mga kabisyo. At sa driving test pala, mga kabisyo, kailangan mo magsakay ng angkas. Kumuha ka na lang ng mga makikita mo dyan, ng mga kasama mo ng aplikante rin, yun yung sakay mo. At pagdating naman sa pagpili ng angkas, mga kabisyo, yung tip ko sa inyo, kailangan magsakay kayo maliit lang. Kung hindi ganun kabigat. Tsaka mo ipadikit sa katawan mo sa likod para hindi maging malikot yung manibela ng motor mo. So, ganun lang kadali. Lalo na kung yung motor mo is maliit lang, yung scooter. Kaya dapat magsasakay kayo maliit lang ang tao. Kasi kahit gaano kagaling ka sa pagmamaneho, pagdating sa driving test, medyo kakabahan ka dyan, mga kabisyo. Pagdating naman sa driving test, huwag na huwag ka lang tatama sa mga cone na yan, yung mga nakikita nyo. At huwag ka rin aapak sa semento. Kasi sigurado pauulitin ka.
Napakadali lang naman yan mga kabisyo. Yan, straight na daan. Tapos doon sa straight, magpapaliko-liko ka lang dyan, balikan. Makikita nyo yan. Tapos nung paliko, balikan. Yung number 8 naman, sinasabi nilang number 8. Tapos nun, wala na. Tapos na yun. Basta hindi ka lang tumama sa mga cone, tsaka hindi ka nakaapak sa semento. Hindi naman sila ganun kahigpit sa driving test mga kabisyo. Kahit mga tatlong beses ka magkamali, eh, pauulitin ka pa rin. Pero syempre, nakakahiya naman doon sa susunod kung paulit-ulit mo na lang gagawin yun. Yan yung number 8 na sinasabi ko. Gagawa ka lang ng guhit na number 8. Matapos niyan, wala na. Sa driving test pala, kailangan kung ano pinarehistro mo motor, yun yung gagamitin mo rin dyan sa driving test. Hindi ka pwede magdala ng ibang motor dyan mga kabisyo. Kasi makikita at makikita nila doon sa pinilipan mong form kung anong pinarehistro mong motor. Isa pang tip ko dyan mga kabisyo, no? Mas maganda kung yung dala mo motor dyan, yung ano lang, yung scooter na maliliit lang, yung gaya ng Mio, Honda Beat, Mio Gear. Yan. Napaka-basic lang sa kanila kapag ganyan yung mga motor na ginagamit mo. Nakita ko kasi sa part na yan, medyo hirap yung mga malalaking motor eh. Pero nasa inyo na rin yun kung talagang kabisadong kabisado nyo na yung motor nyo. Eh, kahit anong motor pa yan, makakapasa kayo dyan. Hindi kayo mahihirapan. Tsaka pala sa requirements sa motor mga kabisyo, ang ina-allowed lang ni Joyride yung 110cc up to 160cc lang ng mga motor ang kailangan. Pag above 160cc, hindi ina-allow ni Joyride. Ay yung below 110cc, hindi nila ina-allow yan. So pagkatapos mo dun sa driving test, dito naman kayo pumila sa ano, sa activation. Sa activation ng account ninyo. Dalhin niyo yung mga requirements niyo dyan dahil i-check nila isa-isa yan. Lalong-lalo na yung NBI, saka barangay clearance, ORCR, kahit naka ano lang, kahit photocopy lang ng ORCR. Basta yung driver license niyo is professional.
At pagkatapos nyo naman pumila dun sa activation, dito naman kayo sa capturing. Dito kukuha kayo ng picture para ilagay dun sa account ninyo sa Joyride. At pagkatapos nyo na picturean dito, pwede na kayong makauwi noon mga kabisyo. Yung activation pala ng account ninyo, ma-active yan within 1 to 2 hours. Tsaka bago pumasok yung 2,000 free top up ni Joyride. Yes, meron siyang 2,000 free, 2,000 top up na free para sa pagsisimula ninyo para bumiyahe. So, ganun lang mga kabisyo, no? So, bago pala kayo magpunta ng onboarding, kailangan nyo na palang mag-fill up ng form sa online. May ibibigay naman silang link. Kailangan nyo na lang mag-fill up doon para mas mabilis yung activation niyo dito sa onboarding. So, ulitin ko mga kabisyo, no? Bago kayo pumunta sa onboarding, kailangan nyo dalhin yung NBI clearance, police, at barangay clearance, ORCR ng motor, at professional driver's license. Kung hindi naman nakapangalan sa inyo yung motor, kailangan mo kumuha ng deed of sale o kaya dalawang photocopy ng ID ng first owner na may tatlong pirma or authorization galing sa kasa. So, yun lang mga kabisyo, no? Sana may napulot na naman kayong kalokohan sa pinagagawa natin. Kita-kita na lang sa daan mga kasundo. Peace!